Nabigyan ka ng ayuda nakaraan, Mong?
Wala man?
Wala may nagbigay ng ayuda dito sa...
Boss!
Ay, boss. Para...
Nabigyan ba kayo nakaraan ng ayuda?
Ay, wala nga, boss eh.
Noong pagbagyo?
Pagbagyo, wala nga kami nabigyan, boss. Dalawa kami, oh.
Dalawa kayo wala nabigyan?
Oo.
Okay, sige, maglagbo kayo dito. Isulat niyo yung pangalan niyo.
Maglagbok.
One, two. Isulat mo ang pangalan mo dito. Ano pangalan mo? Nilki?
Nelke.
Nilki. Ano apelyido?
John C.
Chun.
Junse.
Ano?
John C.
Junse.
Chunsi. Ikaw, boss, ano, anong pangalan mo, boss?
Pulodong, Junse.
Pulodong John C. Okay, sige, ako na lang, ako na magpirma.
Boss, kasi nakaraan, di ba? Bagyo nakaraan?
Oo.
Wala man kami nabigyan ng ayuda. Bakit yung kapit...
Ayun na nga, nilalaban ko.
Nilalaban?
Oo, nilalaban ko ang ayuda nyo. Kasi marami dito, ang mga tao hindi nakakain ng sardinas.
Kawawa kami nga, boss. Kawawa rin kami, boss, eh.
Oo, naawa ako sa pagmumukha nyo. Kaya nga, nandito ako, di ba?
Maraming salamat talaga, boss. Buti ka pa, concerned ka sa komunidad natin.
Oo, kasi, alam nyo naman, di ba? Hirap ang Pilipino ngayon.
Mahirap talaga, boss, eh. Hindi...
Ito yung mga pangalan nyo. Ging sulat ko na dito for ano na para
Ano yan, boss? Claim na lang kami? Kukuha na lang, o papatawag na lang kami doon, o...
hindi nyo pwede kunin. Ako lang, sila lang magpapadala dito sa inyo.
Ah, okay. Hintayin pa pala namin yan, boss.
Oo. Oo, hintayin nyo ito.
Hmm.
Grabe, bakit hindi nila kayo binigyan ng ayuda dito?
Hindi ko nga alam, boss, eh. Butante naman kami dito. Nagabuto naman kami dito. Hindi kami nabigyan ng ayuda.
Oh, okay. Ngayon, nilalaban ko. Nilalaban ko ngayon, parang tatlo, tatlo ka sardinas, tapos isang humi beef, tapos isang kilo na ano, bigas.
Oo. Ay, malaking bagay yun, boss. Malaking bagay yun para sa amin, oh.
Oo.
Stress. Tinan mo kasama ko, boss. Stress na yun, oh.
Ilan lang kayo dito sa purok na to na wala nabigyan ng ayuda? Dalawa lang kayo?
Dalawa lang kami. Dalawa
Dalawa lang kami.
Dalawa
lang kami.
Oh, dalawa lang kami.
lang kayo? three hundred, bali six hundred lang.
Ano?
Ipadala na yun dito ng ayuda mamaya.
Anong three hundred, six hundred, boss?
Magbigay kayo sa akin ng tag three hundred, tapos mamaya dito na kagad yung ayuda nyo.
Ay, para saan yung three hundred?
Ako kasi yung lumalakad.
Ay, na, ano do, estapa mo na yun.
Kinurap ko naman na, uy.
Hindi na, hindi na kurap. Ako gani ang galaban dito. Na para magkaroon ng ayuda dito ang bawat Pilipino.
Galaban?
three hundred lang.
Ay, na, three hundred na magkano lang sardinas, three hundred pa yatag naman sa imo, di dapat nagbakal na lang kami.
Ay, ganon. So, yung pinaglalaban ko pala, baliwala lang sa inyo.
Gusto mo bugbugon ta ka, de? Ipaglaban ta ka sa police station.
Grabe naman.
Tulugan kita dito, tirahan ta ka sa police station.
Total, dito na rin yung
Lumayas ka di, pamagaon ko na labi mo.
Total, dito na rin yung mga pangalan nyo.
Wala na ako pakialam, mga...
Ipa, ipaba, ipabarang ko kayo. Nandito ako, umiibig sa'yo, kahit na Nagdurog ang puso ko. Kung sakaling iwan!
Boss, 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 boss.
Putaring! Hindi nyo ko pansinin kung hindi ako magsinggit! Grabe sa mga ugali nyo ba?
Do, kanina kapag reklamo, di ba?
Wala ka mapulos! Gaiyaw, galing mo de. Anong ganap sa bungaw?
Wala man.
Hala! Nakita ko, gina nanalo ka sa S T L! three five!
Hindi ako yun to.
<laughs> Ikaw yon?
Hindi ako yon. Hindi ako yon. Si Monggo yon. Kaya tinan mo, nag-ihaw siya sa ngayon sa pulutan.
Siya ang nanalo ng three five?
Oo, nanalo siya sa three five. Tinan mo, oo.
Oh, ko... <coughs> Bangos?
Ti, anong sabihin mo? Daan-daan ka de? Parehaon ka?
Di, may, may ging ngayo lang ko na nga tubo.
Tubo.
Siyempre, naamoy ko yung fresh yung bangos.
Ta, isa kabilog ka. Patak ba? Patak. Isa kabilog.
Ah, pasensya lang kayo na-delay ang sahod ko, subong.
Ay, hindi ka mag-inom eh. Wala ka gali pang patak.
Way ko kabunggo, subong.
Da, Bunggo! Why ka galit trabaho?
Oo.
Mabunggo ka pa?
Hala, hindi mo balaan? Ang tambay, subong, may sahod na.
Hindi ko balan eh. Sino mong sipko ko, oh? Grabe, nakalupit magluto sa bangos. Pulutan na mo na karon. <laughs>
Panami sa bangos, di ba?
Di ano, hanggang tingin ka na lang.
Hindi, mangutang ko karon. Mangutang.
Hindi ka mautang.
Di sa tindahan.
Hindi ka na pautangon sa tindahan, kay damo ka na utang. Sibuyas na lang galing na tres pesos, nag-abot pa duwa ka, duwa ka tuig.
Ipahiya mo ako! Ipahiya mo ako dito sa kapitbahay nyo! Bullshit ka!
Hindi ta ka ginapahiya to, ginasiling ko lang ang tuod, ang tama.
Kinawat nyo siguro sa fish farm ni ano, Roberto.
Ano kawat?
Ha? Bangus man yan!
Panalo. Panalo naman sa S T L.
Kapal ang mga mukha nyo, hindi hindi siguro. Sa'yo, ay! Ay! Sa inyo yan? Oo eh. Bullshit kayo. Magantihan ko rin kayo.
Ha? Bakit? Ara na yun ang ano.
Nagbili rin ako ng surahan, pertiga tambok. Agi ko, agi lang ko.
Nagbakal ka man?
Ha?
Ti, sama na natin diri sa aton para damo ta pulutan.
Gusto mo isama kita ngayon sa ginlibing doon kanina?
Nan.
Ha? <laughs> Hala! Pwede katambok man niyang pakol nga nabili ko. <laughs>